Kumusta, mga kaibigan? Isang mapagpalang gabi sa atin lahat. At nandito na naman nga tayo para maghatid sa inyo ng mga tips, mga impormasyon, mga kaalaman at mga ideas patungkol po dito sa bansang Lithuania. Dahil meron po tayong mga pag-uusapan ngayon base doon sa comment ng ating kababayan, no? Pero bago ang lahat, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit mo na ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. At huwag niyo pong kalilimutan i-share ang ating mga video para matulungan din po natin ang ating mga kababayan na nais pong magtrabaho or mag-apply dito po sa bansang Lithuania, no? So tayo po ay magpapatuloy na sa ating mga pag-uusapan. So sa ngayon ay <laughs> kakarating lang natin sa trabaho at mapapansin nyo, wala pa tayong tulog. Alas 12 na po dito sa bansang Lithuania. So now, babasahin po natin ang komento ng ating kababayan. Sabi niya, "Kuya Rich, tanong lang po, paano po kaya yung amin? Nag-apply din po kami. Bansang Lithuania din po punta namin. After namin pumasa sa interview, nag-medical na po kami. Fit na, pinag-down ng agency ng processing fee, pero di pa kami nag-VFS. Salamat." So, base dito sa tanong ng ating kababayan or ng ating followers, no? May mga ganitong agency dyan sa bansang Pilipinas na sila po ay humihingi ng processing fee dahil sila po ay, kung mapapansin po natin, ang iba po dyan, wala pa pong employer. Sila po ang maghahanap sa iyo ng trabaho dito sa bansang Lithuania kung sino po ang may kailangan ng ganong qualification sa inyo, no? Kaya kung minsan, ang mga ganitong agency minsan matagal nagpapaalis kasi wala pa silang personal na employer talaga na kumukuha sa inyo. Unless doon sa mga ibang agency na may mga sarili ng employer yon. Kumbaga, example, ay masabi ang employer, kailangan namin ng ganitong skill, mga machine operator. Si employer, mga kaibigan, ay may contact doon na agency na sa Pilipinas at si employer mismo ang mag-i-interview doon sa kanilang mga kukunin. Ganun po yun. At pag ganun po ang mga nangyari, Mostly karamihan po noon ay wala po yun processing fee. Placement fee lang po ang mayroong ganon, no? Placement fee lang po ang gastos po ninyo. At ang ticket, ano, mga kaibigan, ay sagot po ng employer papunta po dito. Then pag sa bakasyon, ay sagot po ninyo po yun, mga kaibigan. Yun po ang mostly na nangyayari dito po sa bansang Lithuania. May mga iba naman na employer na sagot mo ang pamasahe mo papunta dito, no? Pero mostly talaga, sagot ng employer ang pamasahe papunta dito at pag magbakasyon ka na, sagot mo na yon. No, bihira lang yung mga ganong nangyayari na sagot ni employee or ni applicant ang ticket papunta dito. Bihira lang po yon sa mga agency or sa employer na agreement. Dapat kayo mismo, kapag in-interview kayo ng employer ninyo, ay marunong kayo makipag-agreement, no? Dapat tanungin ninyo ang accommodation, kung libre ba, tanungin ninyo ang food, at saka yung ano, yung transportation, tsaka ticket, no, sa eroplano. Dapat yun ang concern ninyo lagi. So ano yung mga nabanggit ko? Ulitin natin. Dapat pagka okay na kayo sa agreement ninyo, dapat tanungin ninyo ang accommodation, food, transportation, at saka airfare, no? Dapat tinatanong po ninyo yan sa employer po ninyo kapag kayo po ay in-interview. Huwag po kayong oo lang ng oo kasi mahirap po yon, no? Dapat klaro. Ngayon, sa sahod po ninyo, tanungin nyo rin po kung magkano po ang basic po ninyo. Net, no? Yung or gross. Dapat alam po ninyo yon, ano, mga kaibigan. And then, base doon sa mga agency nga na sumisingil ng processing fee, yun nga, nabanggit ko na ang iba doon talaga, mostly wala pang mga employer na naghahanap ng tao, kundi si agency ang siyang naghahanap ng employer para sa inyo. Kaya minsan nag-aantay kayo ng matagal, no? Minsan inaabot ng 7 months, 8 months ang iba dyan, ano, mga kaibigan, no? Tsaka may mga iba din naman na agency na talagang sadyang humihingi ng processing fee, no? Pero sasabihin ko sa inyo, ano, mga kaibigan, ito po ang katotohanan. Kung tutuusin ay wala po talaga naman dapat tayong babayaran na processing fee doon sa mga agency. Kasi wala naman po silang ipaprocess sa atin, no? Kasi yung mga requirements, tayo naman ang kukuha ng mga requirements natin. Tayo ang magpo-provide noon ng mga requirements natin.
Yung sa TRP, yung sa visa natin dito, personal po natin yon. Personal natin yon, magbabayad tayo sa VFS. Dati 17,000 ang binayaran namin. Ngayon tumataas na. Sabi ng mga nabasa ko sa comment, umaabot na ng 20,000 piso ang pag-VFS. Pero nang kalaunan kasi nung after namin, 17,500, tapos ngayon 20,000 na naman daw. Bay, tumataas na nga, mga kaibigan, no? Yun ay kung totoo yun, yung mga comment ng ating mga kababayan. Siguro kasi in-experience nila, ang iba siguro 20,000 ang bayad po nila sa VFS. <clears throat> Kaya mga kaibigan, doon sa mga sinisingil ng processing fee, i-double check po ninyo ang agency po ninyo kung yan ba ay legit. So paano ba natin yan i-check po ang ating agency kung legit ba yan? So punta po kayo sa website ng DMW at i-search po ninyo yung mga registered agency sa DMW at makita nyo po doon yung agency na in-applyan po ninyo kung yun ba ay rehistrado or active ang kanilang license, no, para mag-deploy or para mag-recruit ng tao na magpapaalis o napapunta po dito sa bansang Lithuania or kahit saang bansa. Basta makikita nyo po doon sa DMW kung yung agency po na in-applyan po ninyo ay active po yon. Wala pong problema yon. Kaya lang minsan, mabigat po para sa atin yung mga empleyado na sisingilin po tayo ng ganong kalaki. Ang iba po dyan, naririnig ko 250,000, 280,000. Mga kaibigan, ang bigat po nun, no? Ang bigat po nun na mangutang po tayo noon sa mga lending company or personal natin na pera. Tapos, ang sahod po natin sa Lithuania ay hindi naman gaano kalakihan, no? Swerte mo, kaibigan, kung makasweldo ka dito ng 80,000 to 100,000. Pero mostly dito, mga kaibigan, ang sweldo talaga dito ng mga iba nating kababayan, mostly po ito, no? Ito po yung maximum, ito po yung minimum salary, ano? Talagang ang 700 pataas, starting. 700 pataas. 700 euro. Magkano lang yon? 50,000, 40,000, no? Kaya, mga kaibigan, dapat maging aware po tayo sa mga ganon, sa ganong kalaki. Marami pong mga agency dyan na mga maganda na hindi po naghumihingi ng processing fee. Placement fee lamang po, mga kaibigan. So, kailan ba tayo dapat magbayad ng placement fee? So, magbabayad lamang po tayo ng placement fee, mga kaibigan, kung tayo po ay may TRP na or paalis na. Yun po ang ating pagbayad ng placement fee.
Kasi kung hindi ka pa nakapag-requirements, wala ka pang TRP, wala ka pang VFS at siningil ka agad, abay medyo alanganin po yun, no? Kaya ingat-ingat po kayo mga kaibigan dahil alam nyo po, mahirap, mahirap po hanapin ang pera. Doon sa nabanggit ko, magbabayad po tayo ng placement fee or processing fee or gagastos po tayo ng 250,000, 280,000. Halos isang taon mo pagtatrabahuan yun mga kaibigan dito sa bansang Lithuania para makabayad ka lamang sa utang mo dyan sa bansang Pilipinas. No? Kaya mga kaibigan, ako ang nagsasabi sa inyo, hanap po kayo ng mga agency dyan na legit or hindi ko man masabing fake ang iba or ano. Basta hanap po kayo dyan ng mga agency na wala pong processing fee. Placement fee lamang po ang hinihingi. So yun lamang mga kaibigan, salamat sa lahat. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino at huwag po kayong titigil sa pag-apply dahil napakarami pong opportunity na magtrabaho po abroad, lalo-lalo po dito sa bansang Lithuania. Dahil sa ngayon, talagang marami pong mga Filipino workers ang hina-hired po nila dito sa bansang Lithuania. Hindi lang po sa bansang Lithuania, inter Europe mga kaibigan, parang ngayon ay marami po akong mga nakikita na mga nag-hired po mula po sa bansang Pilipinas. So salamat sa lahat. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino. God bless, God bless.